Hindi na namin malaman kung nasaan ang asawa ko.
Saan po siya huling nakatira?
Saudi po, Riyadh.
Nasaan po si Rachel Acero Murillo?
Naka-out na po siya ng Saudi, sir eh. November 20, 2023.
Bakit ganun ang ginawa mo sa akin? Hindi ka na naawa sa mga bata. Dami natin anak.
Papa-blacklist po natin siya sa OWWA, sa DMW, para hindi na siya makalabas na bansa. Tingnan natin kung pwede tayo makapag-file ng kaso laban sa kanya dahil inabandona niya yung anim na anak. Sir Rolly, magandang hapon.
Maganda rin po.
Si Mrs. po, ang inyong nireklamo nung na-interview ko kayo sa Action Center dahil inabandona po ang pamilya niyo sa kayong anim yung anak.
Opo.
Ano po?
Opo.
Ngayon, ang gusto niyong mangyari sana si Mrs. ay magpakita na at magpaliwanag nang sa gayon, eh, maayos na yung pamilya nyo. Siya po ay galing sa abroad, imbis na dumiretso sa bahay nyo, dumiretso sa kung saan.
Opo.
Ilang buwan na po siya nawawala?
Nung November pa eh. Tapos ngayon pa lang siya na nalaman namin na nandito na pala siya.
Hello po, ma'am. Sir, si ma'am.
Grabe mo. Grabe, hindi mo sak. Nga tanan, gihimo ko sa inyo. Kabataan, pinasagdan mo. Kay nano. Nano, gihimo mo ito sa
Yung sarili mo kaya tanungin mo kung bakit. Kasi sabi ko sa'yo noon, pag napuno na ako sa'yo, hindi na talaga ako sa'yo magpapakita. Kaya tanungin mo muna sarili mo kung bakit.
Talaga hindi ka na magpapakita.
Kaya nga, kung hindi ka pumunta dito, hindi talaga ako magpapakita sa'yo.
Dahil sa mga utang nyo.
Magpapakita ako sa'yo kung kay Tulfo o sa pulis. Pero kung tayong dalawa lang, hindi.
Marami yan atraso doon.
Nag-message ako kay Sir Raffy nung nasa Riyadh pa lang ako.
Bakit, ma'am, ayaw mo magpakita sa kanya?
Kasi okay pa naman kami, sir, nung umalis ako.
Okay.
Nagpapadala pa ako sa kanya.
Okay.
Ayaw nga niya nabawasan ko kahit 100 disar. Ayaw niya nabawasan ko. Kasi libre naman daw yung wifi ko, libre sabon ko.
Okay.
Hindi naman lahat
So gusto niya lahat ipadala.
buo ipadala ko.
Okay.
Oo.
Tapos pag sinabi ko sa kanya na bigyan mo yung nanay ko, ayaw niya.
Babaliktarin pa.
Kahit pumunta kayo sa aming lugar,
Lahat. Matalino yan eh. Pag ganyan yan.
So meron po kayo mga ebidensya
kilala niya yan doon.
Talino.
na kayo po ay nagre-remit. May mga resibo po kayo.
May resibo ako nung March kasi nung nagpadala ako sa kanya, sa Palawan niya kinukuha.
Okay po.
Tapos nung ano, kay Ronron na sa Ramon Lim, yung bank, yung account niya, yung doon ako nagpapadala.
Ah, okay.
Tapos nung kinat ko yan, nag-cut ako sa kanya eh, hindi na ako nagpadala ng buo.
Ba't nyo kinat?
Kasi sabi sa amin, nagano siya, nagsusugal, nag-iinom. Pag nagpapadala daw ako, marami nag-iinom mga barkada niya. Ako ang kawawa kasi buo ako magpadala eh.
Mhm.
Kahit yung amo ko sinasabihan ako bakit buo. Kahit 100 disar di ako magtira.
Buo daw.
Inagagalit siya.
Okay.
Samantala kami pa nagpapadala sa ni nanay. Senior citizen na yon.
Paano mo ako? Alam mo, hindi mo ako masasabihan na hindi. Oh, Murillo ang nag-ano sa'yo. Ano mo yan, nakakamag-anak mo din yan, pero ikaw ang inaano.
Magaling ka talaga gumanyan.
Bakit ho, pagkagaling nyo ng Saudi, imbis na dumiretso kayo sa kanya from the airport, sa pamilya mo, naglaho ka parang bula?
Kasi, nung ano, pauwi na ako, nag-message request siya sa akin. Susunduin daw niya ako sa airport kasi malapit na ako umuwi. Paano pa niya ako susunduin? Paano pa ako magpapakita sa kanya? Siniraan niya na ako.
Ako pang binaliktad.
Lahat. Tapos, ikaw na. Kasi parati naman ako may kasalanan sa pamilya niyo. Ikaw ang lumalabas na kawawa eh.
Talaga. Oo talaga. Pero sa mga bata, ang mga bata, pinag-aral mo ba?
Kaya nga, alam mo doon sa mga anak natin, kinakausap ko yan. Pero pag kinausap mo, nalalaman mo, na kinakausap ko, pinapalo mo.
Ani mga anak natin? Anong ginagawa natin sa mga anak mo dahil sa'yo?
Kaya wag kang pabiktim. Alam mo, may natutunan ako sa pagtatrabaho ko sa Riyadh.
Ha?
Mahalin ko ang sarili ko, hindi lang ikaw.
Kaya nga mahalin mong sarili mo. Sarili mo lang.
Yung binubugbog mo
Pero yung mga bata, minahal mo ba?
ako, bumabalik pa ako sa'yo eh.
Anong binubugbog?
Oh, DSWD, di ba?
Punta ka. Punta ka sa barangay.
Kumuha ka ng ano, gumawa ka ng record sa DSWD.
Punta ka sa barangay ngayon din.
Wag ako.
Hanapin mo lahat ng record ko kung may record ako doon.
Kaya nga doon, pinakalkal ko pa.
Oh. Ngayon mismo.
Hindi ka makaano kasi doon ako nakatakbo sa vice mayor.
Ako ang dami oh, para sa'yo.
Na binugbog mo ako.
Ang dami.
Kaya kung sinasabi mo na may lalaki ako, hindi ko kailangan magpaliwanag kasi matagal na na sinira mo ako.
Paliwanag kitang-kita.
Ma'am, kasi ganito ano, kadalasan napapansin ko, pag pupunta ng abroad, yung OFW, okay lahat. Ngayon, pag bumalik na at hindi na silang buo, ang sasabihin, binugbog, kaya ayoko na makipagbalikan dyan. Eh ba, sana ma'am, bago ka pumunta ng abroad, nakipaghiwalay ka na sa kanya.
Umuuwi talaga ako, hindi kahit yung bahay namin sa kabila. Sa akin kasi, nung nagtrabaho ko 9 months ako sa Manila, umalis ka na dito.
Bata. Panay layas yan.
Ano bang makukuha ko sa'yo? Wala naman akong mapapala sa'yo. Umalis ka dito, hindi kita hahabulin, sabi niya.
Panay ang alis yan.
5 beses niya ako paalis ng paalis tuwing gabi. Eh nung maglimang beses, tumawag ako sa ano, Manila.
Grabe.
Ma'am, sabi ni sir, ang kanyang duda, ikaw raw po'y meron daw boyfriend.
Lahat.
Yun nga sabi niya, actually sir, pinost talaga niya yan, mga kapatid niya, mga pamangkin niya. Kasi pag nag-away kami, hindi lang siya yung kalaban ko eh, lahat.
Tin mo.
Ma'am, nanay po kayo, ano?
Opo.
Yung mother instinct tawagin ay yung kapakanan agad ng mga anak nila pag nagkaroon ng problema, emergency, anak agad.
Oh.
Eh, in your case, pagbalik mo din sa Pilipinas, sa halip na kunin mo yung mga anak mo, ikaw na lang mag-alaga kung talagang nananakit ito at nananakit sa mga anak nyo. Sinikyo nyo yung anak nyo, kinuha nyo kasi mga minor yun, dapat nasa iyo yun. Ba't ka naglaho parang bula at iniwan mo yung anim yung anak dito sa kanya?
Sabi niya sa akin kasi, pag umuwi ka, papatayin kita pati mga magulang mo. Ang sagot ko sa kanya, bakit? Papayag ba yung mga magulang ko na patayin mo na lang basta-basta, sabi ko. At saka, yung mga anak ko, sir, oo, kinakausap ko yan eh.
May pagbabanta.
Pag nalalaman niya, pinapalo niya. Pag pinapadalan ko ng pera, ibabalik niya, ayaw niya na tinatanggap.
Sige.
Okay.
Sige lahat.
Gusto niya talaga, nagpadala ako ng ano, 10,000.
I-ano mo.
Tapos pinabawasan ko isang sakong bigas.
Magaling ka eh.
Ano ginawa mo? Di mo kinuha yung bigas.
Yung pinakuha ko nanay ko.
Magaling ka. Andito lahat ng ebidensya para sa'yo.
Oh.
Ano ebidensya meron po kayo, sir?
Kung ano yung hawak mo ebidensya, ibigay mo.
Ito.
Pero yung bumalik pa ako sa hindi na, ibigay mo yung mga anak ko kahit di ka na magbigay.
Oo, dahil talaga hindi ka na babalik dun sa ginawa mo. Ginawa mo talaga. Lahat ng barangay, kasal po kami.
Kasal po kayo, ma'am, ano?
Yung kasal na pinagmamalaki mo sa ano yan, hindi yan naipasa, sir, kasi ay, pumunta ako sa amin, hindi pa napipirma ng mayor, ako pa nagpapirma dyan.
Ito po ang marriage namin.
Sino po ito, sir, yung lalaki?
Oh, yung lalaki niya doon. Siya parang naghuhupot-hubad dyan eh. Siya mismo.
O di ipakita mo kung nasaan.
Andito may record ako.
Sino po itong
Yan, sir.
Hupot-hubad yan.
balbasarado?
Nobya yon ng kaibigan ko, si ate, yung tumakas. Tinulungan ko pa yung tumakas.
<laughs> Tinulungan.
Okay.
Oh,
Ikaw pa mismo sa akin nagsasabi. Doon mismo pumapasok yung tao na yon sa tinatrabahuan nyo.
paano di ko tutulungan? Doon nga siya pumapasok sa gate kasi doon naman ni ate pinapapasok.
Grabe naman.
May CCTV sa labas.
CCTV.
Oh, kung naggawa ko niyan, sasabihin ko ba sa'yo?
Anong sabi mo sa akin pa noon?
Wala nang pag-asa, ma'am, na para kayo po magkabalikan.
Ha?
Ang ano ko niyan, sir, hindi ako naman pumunta dito para sa yung mga ganyan.
Alang-alang po sa anim yung anak.
Anuin ko, hindi ko nalilinisin. Para lang sa mga anak ko. Gusto ko kunin lahat.
Kunin.
Okay.
Eh yun, sa Riyadh pa lang ayaw niya na eh. Sinabihan ko na siya dati pa, ibigay mo yung mga anak ko, ayaw.
Tawagan mo yung mga bata ngayon kung saan may gusto.
Alam mo kasi wala ka makukuha pera sa akin.
Hindi ako naghahabol sa pera dahil hindi ako mukhang pera.
Papasukin po natin si Ma'am Lorena.
Ma'am Lorena, kapatid ni Teroli. Gandang hapon po.
Tumingin ka sa mata ko, sinungaling ka.
Oh, bakit?
Sinungaling ka.
Oh, sige, magkampihan kayo.
Sinungaling ka. Natural, kakampihan kita. Sir, nirespeto kita na mahabang taon.
Di ko sinasabi kampihan mo ako. Anong nirespeto?
Alam mo ba ang mga pinaggagawa mo sa kuya ko?
Di ko nakita yan. Di ko nakita.
Grabe.
Ha? Pinaggagawa mo na pinagpasensyahan ka namin kasi pamilya ka namin.
Ilang taon.
Yung binubugbog ako ng kuya mo, ha?
Ha?
Bugbog.
Binubugbog!
Pagpapasensya.
Binubugbog!
Kapal ng mukha niyong
Punta ka
Palusot ka!
dalawa. Kapal
Ha?
sa barangay.
ng mukha mo.
Kami pa! Sir, magpadala po kayo ng staff sa amin.
Eh.
Suyurin niyo po ang mga kasalanan niyan.
Kaya nga, suyurin nyo.
Suyurin nyo.
Oh, total, nandito, oh.
Pumunta kayo sa Samar. Yun yan sabi ko sa inyo eh.
Pumunta po kayo sa amin. Ang nanay ko po
Punta kayo sa Samar para
Oh, si Rape.
nag-aantay ngayon.
matingnan nyo.
Yung ano na, ano, yung kamag-anak nila.
Talaga magaling yan eh.
Magaling ang bunganga mo!
Oh.
Hindi ka nahiya! Wala kang hiya!
Hindi ka naiya.
Nahiya.
Ang kapal ng mukha mo!
Papuntahin si Raffy para malaman.
Salamat kung pumunta kayo, wala kaming takot.
Pumunta.
Anong pong kasalanan niya po?
Naku po!
Ba't galit na galit po kayo, ma'am?
Sir, may lalaki po yan sa Samar.
Ano ba kasalanan niya?
Alam
May lala.
Pinagtakpan pa ng kuya ko!
ko yun. Alam ko yun.
Sir, pinagtakpan pa ng kuya ko.
Sinong lalaki? Sa
Sino?
May lalaki yan dito, may lalaki sa Riyadh.
Sabihin ko kung sino? Kapitbahay nyo? Ha?
Ha?
Alam mo si Raffy, lahat na lang ako ang
Ha?
Sige,
Ha?
masama kay ilabas nyo
lumusot ka!
Oo.
para
Ha?
Oo, maaram ah.
tawagan.
Lumusot ka!
Huh.
Lumusot ka!
Nagtrabaho ka, Kararisa.
Ha?
Nanong gihini mo?
Lumusot ka! Ano daw ginagawa mo doon?
Ha?
Ha?
Anong ginagawa mo doon sa tinrabahuan mo?
Sige po.
Wala na akong magagawa kung ano yan kasi kayong dalawa, ako mag-isa lang.
Ngayon? Ngayon lahat ibubulgar natin.
Okay, go. Ibulgar mo. Di ako
Pasalamat ka, wala
Bulgar mo.
natatakot.
ang mga ate ko!
Ha?
Kaya nga pinagkakaisahan niyo ako, di ba?
Wala? O talaga! Alam
Go!
Teka muna, anong ebidensya meron po kayo, ma'am, doon sa mga kasalanan niyang binibintang sa inyo?
mo ba, sir? Po. Yung, sir, excuse po, opo, sir.
Binibintang niyo sa kanya?
Yung katrabaho niya po, sir, sa Riyadh, yung ginawa niya po ng kasalanan, kinontak niya, kasi po, sir, friend po ng katrabaho niya si kuya ko sa FB, nagpo-post po ito na ang nanay abroad pero naghihirap.
Matindi yan.
Sabi, bakit ganun? Eh, ang sabi nagpapadala, ang pinalalabas pa po niya na may babae daw ang kuya, buntis na daw ang kuya, kaya ayaw na niya, sir.
Andun pa yung mga resibo ko. Ayaw niya. Ako pa siniraan lahat.
Siya po. Kaya yung babae pong katrabaho niya, nag-message po sa amin.
Oo. Sa mga kapatid ko, sa mga pinsan ko. Tapos binila kami lahat.
Oo, sir. Tapos binak po kaming
Oo.
Blinak talaga kita nung ano, sinisiraan niyo.
lahat niyan. Andyan po, sir, yung mga convo po namin, sir.
Blinak kita.
Andyan o lahat.
Sabi ko sa'yo, pag napuno ako, ibablock talaga kita.
Pag-usapan muna natin po yung mga bata. Yun ang importante sa akin.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
O ayan, yung mga bata.
Ayaw mo na makipagbalikan talaga, Ma'am Lorena?
Ayaw ko na rin eh. Binubugbog nga yung mga anak ko doon sa kanila.
Galing. Galing mo.
Pinagtatabuyan eh. Pag pumupunta, itanong mo yung mga bata isa-isa.
Binubugbog. Ikaw, sinusuntok mo yung mga bata.
Sir,
Akala mo di ko alam?
Sinusuntok.
iniwanan ng anak niya nagpuntang Maynila, sir.
Eh, inuuntog mo pa sa ano,
Hindi alam ng kuya ko.
Ay.
simento. Akala mo nasa Riyadh lang ako.
Hala ka.
Pero may nagsasabi sa akin na taga katabi nyo.
Hala ka.
Matindi katabi.
Sino sabihin mo? At kaka...
Eh mga utang nga kamari, naabot tinag 15 bil.
Sino?
Miss Carmila?
Yes, sir. Good afternoon po.
Okay, meron kaming kaso rito na kung saan si Mrs. inabandona yung kanyang pamilya from abroad, dumiretso kung saan at may aligasyon na lalaki daw po, di umano. At ngayon po, gustong kunin ni babae yung kanyang mga minor de edad kay lalaki. Ang gusto ko po sana, gawa kayo po, kasama po kami dyan, evaluation kung ano po talagang totoo. Kasi kung lumilitaw na talagang itong si ma'am ang may problema, eh dapat hindi mapunta sa kanya yung mga bata. Is that possible?
Yes, sir. We will do it po.
Kasi hindi po maging maganda sa environment na si ma'am kasama niya yung kanyang bagong boyfriend at dadalhin niya doon yung kanyang mga bata. That will not be healthy for the children and especially their minors.
Yes, sir. Opo.
Di ho ba?
Yes, sir. Opo.
Kasi Ma'am Rachel, kasi kung napatunayan na talagang meron kang kinakasama ng boyfriend, isa po ako, I'll do everything in my power na hindi mapupunta sa mga bata hanggat nandyan yung boyfriend mo.
Alam ko naman po yan, sir.
Kasi pangat naman ma'am, sa maintindihan mo, merong bago kang boyfriend at yung mga anak, makikita yung bagong boyfriend imbis na si tatay.
Naiintindihan. Alam ko po yan kasi followers ako sa Raffy Tulfo, kaya alam ko yan.
Thank you ma'am. Thank you ma'am. Pero kung yung pala ay bintang lamang at walang katotohanan, kakampi ako sa iyo.
Hindi yan talaga.
Kaya nga mag-iimbestiga po yung MSWDO. Okay po, Ma'am Carmila, magtulungan tayo. Yung RTIA, pati yung tanggapan ko.
Yes, sir.
Okay. Sige po. Salamat po, Ma'am Carmila. Ibibigay po namin yung address para maumpisa nyo na po yung evaluation na gagawin nyo. Thank you po.
Thank you po.
Saan ka ngayon nakatira, Ma'am?
Sir.
Minsan, pumupunta ako sa Baseco sa kapatid ko, kay Mary Jane.
Minsan.
Tapos sa accommodation ni Ma'am Salud.
Pag ganun-ganun ka.
Oh.
Sino si Ma'am Salot?
Ano siya sa Al-Alamia.
Ano siya?
Al-Alamia Agency.
Bakit na tinawagan namin agency, hindi niya alam kung nasaan ka?
Kasi ano, nung pumunta talaga ako nang mag-report, hindi ko sinabi na may problema kaming dalawa.
Okay, may boyfriend ka.
Wala.
Walang kinakasama ngayon.
Wala.
Sa inuuwian mo, walang kasamang lalaki doon.
Wala. Umuwi ako dito, mag-isa ako.
Bakit ka dumiretso doon sa kung saan man yon?
Kasi ayaw ko talaga magpakita sa kanya na kaming dalawa lang. Gusto ko kung sa pulis or dito, magpapakita ako.
Magaling talaga.
Pero kung kaming dalawa lang, hindi talaga.
Yun nga ma'am eh, yun ang palaging problema na encounter namin eh. Si babae, bago pumunta ng abroad, okay yung relasyon nila ni lalaki. Pagdating ng abroad, after ilang buwan, pagbalik ng Pilipinas, nag-iba ng ugali. Ang
Uuwi naman,
Opo.
sinasabi agad, kaya ako nag-ibang ugali kasi binubugbog ako niyan. Ang tanong ko, eh bakit nung bago ka pumunta ng abroad, doon ka lang sana nagreklamo at hindi mo na sana siya, hiniwalay mo na sana siya.
Totoo po, sir.
Ba't kailangan ka pa makapag-abroad muna and then pagdating mo na abroad, nagbago ng ugali mo?
Totoo po.
Yun po yung problema doon eh. Kung talagang binubugbog ka niya, bago ka pa man nagpirma ng kontrata papuntang Riyadh, inayos mo na yung problema. Nakipaghiwalay ka na sana sa kanya.
Sir, pwede. Ang nilagay niyo pong anak, sir, sa ano, saan yun,
bumabalik ako.
6 daw yung anak niya.
kuya? Isa lang po, sir.
Andito oh, isa lang.
Isa lang po nilagay niyang anak.
Kasi isa lang naman nakakausap ko. Kahit anim anak ko, isa lang
Andyan.
Isa lang po, sir, nilagay niya, sir.
talaga nilalagay ko.
Pero ma'am, meron kayong ebidensya na siya ay merong boyfriend.
Andyan po, sir. Yung opo, sir, nandyan po sa Xerox yung mukha ng lalaki. Tapos inamin niya po na eto yung boyfriend ko sa Maynila. Nahandyan po, sir.
2022.
Nag 26
December yun.
2022 pa yun sa mga GCGC lang yun. Ngayon wala na.
Pinadalhan pa niya doon. Kami, hindi. Yung December.
Kapal ng mga pinadalhan, December.
Tapos, sabi pa sa kapitbahay doon na
Di na ako magsasalita. Paimbestigahan yan kung paimbestigahan kung sino ang totoo.
patay na daw yung amo na, patay na daw yung tatay niya.
tatay niya. Opo, sir, nandyan po, sir.
Andyan lahat.
Okay.
Para lang po magkapera siya, sir.
Oo, andyan lahat.
Kasi hindi na ako mag-ano.
Pinatay niya ang kanyang?
Tatay.
Tatay, pati amo niya, andyan.
Kasi pagkakaisahan niyo lang ako eh.
Opo, sir.
Magaling yan eh.
Ay, ma'am, pinatay mo yung tatay mo.
Po.
Pero buhay pa
Para
Hindi kasi,
po.
makakuha ka lang ng abuloy.
hindi
Opo, sir.
Opo.
sir.
Oh, yan lahat. Nandyan oh.
Sabi ng tatay ko kasi, para makahiram ako, sabihin mo na lang.
Andito pa lahat oh.
<laughs> Ma'am, ma'am naman.
Pero yung sinasabi mo na abuloy, hindi yun.
Sir, excuse, pati amo mo, di ba sabi mo patay na.
Sir, patay na.
Oo, apat amo ko, namatay ang isa.
Yung amo niya pinatay na daw po, sir.
Oh, apat amo ko, namatay ang isa.
Yung ugali mo sa atin, dito natin ilabas.
Hindi, pinabarangay ka ni nanay kasi pumunta ka doon ng may itak, nagwawala ka.
Hindi, sa ngayon, nakita ko dito sa ebidensya. Pinakita ko doon sa ina mo at sa tatay mo na yan ng mga ebidensya.
Tapos, sir, binura.
Sabi niya, ako daw ang ipapakulong, ayusin ko lang daw.
Oo.
O ako pang sinabihan ng mga magulang mo, pag sinabi ko patay ka na daw, nagtawanan lang sila eh.
Tapos sasabihin,
Oh, matibay talaga.
sirang-sira po kami sa lugar namin, sir.
Ayan pa
Sirang-sira po ang
Oh, sirang...
ma'am, oh, inamin nyo dito na may boyfriend ka.
kuya.
Oh.
Opo, sir.
Sa GC yan po, sir, nung
Kaya,
Anong GC?
Hindi po, sir.
2022 pa yan.
Sa katrabaho niya po yan, sir.
Andyan oh. Anong GC sa katrabaho?
Binura po lahat din niya ng katrabaho niya, sir.
Kaya nga, yung tumakas yan, si ate.
Kasi nakikiusap po siya.
okay. Nako, una, pinatay mo yung magulang mo, pati amo mo para magkaroon ng simpatiya sa iyo at magpadala ng pera.
Oo.
Pangalawa, inamin mo na may boyfriend ka. Oh, pinagmalaki mo pa rito, ang boyfriend ko sa Manila, palagi kami nagchat-chat.
Opo. Opo.
Oh, for now, Ma'am, hindi mo magagalaw yung mga bata.
Mm.
Pwede mo bisitahin pero hindi mo makukuha sa kanya hanggat hindi pa tapos yung ginagawang evaluation ng mga social worker sa MSWDO. Hindi ako papayag.
Okay.
Kasi mamaya itatakas mo yung mga bata, hindi niya makita at kasama mo na kung sino-sino ang Poncio Pilato Herodes.
Hindi ko naman yan sir itatakas kasi doon ko lang yan kala nanay lang naman kami titira.
Yung papayag yung mga bata.
Okay.
Dahil malalaki na
Sa kabila lang.
Oo, sir, hindi pa.
eh. Mula maliliit pa yan, ako nag-alaga hanggang lumaki.
Ayaw pumunta sa kanila. Meron yung bunso kuya kasi iniwanan niya, di ba, pumunta siyang
Iniwan niya eh.
Kaya magantay na lang ako.
Maynila, hindi po alam ng kuya, sir.
Pumunta ka rito kasi hinanap mo. Ito, nahanap na natin. Kung gusto makipagbalikan, ayaw niya. So, sige po.
Ayaw ko na rin.
Ayaw mo na rin.
Oo, ayaw ko na.
Ayaw mo na rin.
Ayun.
O, di maganda. Napabilis.
Salamat ah. Ayoko din naman sa'yo matagal na eh. Pero sa pagmamahal ko sa kuya ko at mga pamangkin, sir, yung anak niya natuto pong mangganon, ang masakit po para
Nagpapasalamat din naman ako kasi parang nabawasan ako ng tinik.
Ano po?
po.
Papasalamat talaga ako eh, na
Kasi
Walang ano yan sa mga anak.
nawala na ako sa pamilya niyo.
Ano po natutunan?
Ay, walang natutunan kahit pagsulat sa mga anak ko. Dahil dyan,
yung likot ng kamay niya, namana ng anak niya.
Ako pa talaga yung naano eh.
Tapos ang masakit po, pinadalhan yung lalaki.
nagtinaturo-turuan pa niya, no?
Pag nanakaw, tinuruan ko anak ko pag nanakaw.
Pag nanakaw. Oh,
Wala kaming record pag nanakaw.
Sige, ipaano mo yan, Tulfo, kung ano talaga kasi sabi ng taga
Pumunta po kayo, sir, sa amin.
hindi yan.
sa amin, di yan maayos kung kami lang eh. Kasi siya, nasa Maynila tumira eh.
Yung mga bata,
Tinuturuan ko daw magnakaw. Mayroon ba magulang na magtuturo magnakaw?
Then dapat yung pati mga bata may evaluate ito. Magkaroon ng intervention.
Sir, salamat po, sir. Thank you po.
Oo, masama
Itanong mo dyan sa mga bata.
Thank you po, sir.
yon.
Thank you po, sir.
Tanong mo sa mga bata. Malalaki na yung mga anak ko eh.
Hindi nga po nag-aaral, sir, yung iba.
Oh, lumaki na. Hindi.
Sir, kasama mo yung mga anak mo.
Ako nang nagtinuturo.
So, kulang sa gabay kaya natututo mag ganon kung sabi niya. Eh kasi kung may gabay, sir, hindi siya makakaganon.
Kasama niya.
Araw-araw ko yan kasama kahit sa pagkukupras.
Oo, sir.
Eh bakit siya nakakapag, ano ba, mandurukot?
Kasama ko yan. Nagnanakaw doon dahil sa sobrang hirap sa ginagawa niyan. Dahil yan, pag tumatawag,
Ako pa sisihin mo, ikaw nagbabantay.
Hindi.
bibili ako ng cellphone para sa inyo.
Hindi, pero sir, sorry ah.
Ano, ganyan.
Okay, malayo siya, nasa ibang bansa siya, nasa ibang mga anak, responsibilidad mo yun, sir, na bigyan sila ng gabay.
Opo.
Now, nagagawa nila hindi tama, siguro kulang po sa gabay ninyo.
Opo, sir, kasi
Hindi nyo siguro nababantayan.
Binabantayan ko yan po.
nung eto po nagloko na, sir, ang kuya ko po naawa kami. Ayaw, kasi <laughs> ano po, sir, hindi pumunta po siya dito, hindi niya alam para po siya tulero.
Parang nawala talaga ako sa sarili.
Kasi gusto niyang gumanti dito. Ang nanay lang po nagbabantay, 74 years old po, sir, nagbabantay.
Yung mga bata magkakaroon ng intervention.
Thank you.
Especially, ilan po yung mga bata na gumagawa ng hindi na maganda?
Sino yung po sabihin?
Yung pangalawa.
Pangalawa lang ako.
Okay, sige po, ipapaano natin yan sa DSWD, sa psychologist,
Dahil sa
Salamat po, sir.
child psychologist.
Thank you.
kagagawan niyan.
This time, siya may punto.
Nandun siya sa abroad, kung ano man ginawa ng mga bata, medyo may kargo de konsensya ka dapat doon dahil ikaw ang nag-aalaga, hindi siya.
Oo, meron din ako. Oo.
Oo.
So medyo nagkulang ka dito sa aspect departamentong ito.
Kasi pag
Hindi pwedeng gamitin dahilan na naghihirap dahil kulang sa sustento kaya natuto magnakaw. Hindi po pwede gamitin dahilan yon.
Excuse po, sir. Oo.
Ma'am.
Sir, ano po yan eh. Yan din po kahit nandun pa po sa Samar, sa amin. Wala pong pakialam niya sa mga anak niya eh.
wala yan.
Okay.
Umaalis po yan, sir. Ilag po siya, sir, sa tao.
Tingnan natin.
Sa ano namin, sinangla pa niya, umabot doon ng 20 mil sa 4 piece.
4 piece.
Hanggang ngayon, pipiso, wala pa kami natanggap.
4 piece.
Nangungutang po siya, sinala niya po.
Oo, sa 4 piece.
Pagkakaperahan po. Tas ang dami niya pong utang
Umabot ng
Alam mo, sir, nung nagnanakaw yung pangalawa ko, tumatawag siya sa akin sa Riyadh.
sa amin, sir.
Sabi niya, may bayaran daw yung anak ko. Nagpapadala ako sa kanya, sabi ko bayaran. Pag nagnakaw ng pera, nagpapadala ako dyan eh. Gini-Gcash ko para lang bayaran yung ninakaw.
Saan nagnanakaw sa...
Minsan sa tindahan, sa ibang tindahan, tapos minsan sa nyog.
sa iba.
Yung hindi kami ang mayari pero kumukuha siya ng nyog.
Okay. Sige po, nangako ako tutulungan kita, sir. Tuloy pa rin tulong. Sabi mo, gusto mo ng bangka para ikaw ay mangista. Okay sa akin yun. Tutuloy ko po yun. Para doon mo na itaguyod yung mga anak mo, anim mong anak.
Sama.
Sasama. Sige, bilang kita ng pambot sa kalambat para meron ka ng bagong panimula.
Isda ba hanap buhay mo?
Yun ang gusto raw niya eh, pambot at saka isda.
Hindi, isda ba hanap buhay mo, kuya?
Ano ba?
Pagkukupras po, sir. Eh, nag-iisda po siya, sir.
Oh.
Lahat ng gawa, ginawa.
Nagko-construction po.
Nangingisda.
Opo, sir. Sa yung isda po, hindi po totally ano po sa amin yun, sir. Yung kopras po talaga, sir. Isda po, tas construction po. Pag wala po talagang choice, naging isda po siya, sir. Yung pong
Sige ma'am, tingnan ko ano yung narapat na tulong na matanggap niya sa amin na para maitaguyod niya na maayos yung anim niyang anak na hindi na kailan pa umasa suporta ni ano, misis.
Salamat po, sir. Salamat po, sir.
At saka ikaw naman ma'am, tulad ng pag-usapan namin, siya may kagustuhan, ipapaban kita para hindi ka na makalabas ng abroad.
Okay.
Kasi baka nag-aantay yung boyfriend mo doon. May boyfriend ka ata doon, may boyfriend ka rito. Dalawa ata ang boyfriend nito, left and right. Hindi ka na makakalabas ma'am.
Sobra.
Kasi yun ang request niya, di ba? Dan, papablacklist natin siya.
Yes, thank you, sir.
Pwede daw
Okay?
Thank you, sir.
kasuhan, kasuhan na lang yan eh.
So ma'am, hindi ka na pwede mag-abroad. Dito na lang. Okay? Sige. Okay na. May message ka sa kanya?
Wala akong talaga.
Wala. Okay. Ikaw naman po, Mrs. May message ka kay Mr.
Wala.
Okay, ate.
Wala.
Wala talaga.
Magpasalamat na lang ako kung ano yung mga nasasabi nila sa akin. Okay.
Hirap. Ayaw mo aminin.
Ayaw mo eh.
Nagantay na lang ako kung ano yung makita nyo doon sa amin sa pag-iimbestiga.
Laki na itulong ko sa inyo. Magulang mo, kapatid mo.
Okay, sige. Okay na po yan. Para sa akin po, ang napakahalaga rito yung bata.
Salamat, sir. Oh.
So, uunahin po muna bago yung tulong na ibibigay namin sa inyo, sir, yung mga anak niyo muna, gagawin namin ng thorough investigation, evaluation, at kung anong kailangan na tulong, ibibigay namin.
Thank you po, sir. Thank you po.
Especially siguro sa child psychologist, tingnan yung evaluate yung bata, ba't nagkaganon, saan nag-umpisa yon. Sige po, punta na kayo sa kabilang booth. Ayusin po natin yung problema nyo, yung tulong namin sa iyo, bibigay namin. At saka ikaw ma'am, medyo Lelo ka na muna, huwag ka na munang bumalik dun sa, kung meron kang boyfriend, huwag na muna kasi pag,
Hindi, nasa ano ako. Kila ma'am. Si ma'am nga ngayon kasama ko eh.
si ma'am.
Lusot pa.
Si Ma'am Heidi. Sa Lalamea.
Ah, okay, sige. Huwag lang dun sa boyfriend, ha?
Yung mga pasalubong ko nga, pinadala na lang ng kapatid ko eh.
Eh, nandiyan si boyfriend, may picture pa, oh.
November pa po yun umuwi. Opo.
Oo nga, November ako umuwi.
Hindi, yung nasa picture, dalawa, may balbas sarado, tapos meron
Hindi tala.
Mayroon.
Opo,
yung walang balbas.
Opo, mayroon po.
sir.
Sino pong balbas sarado?
Dalawa po 'yun.
Bomba yun? Ano, Arabo?
Sampuin mo na. Sabay-sabayin mo na lang kung mayroon ako.
Oh, mayroon nga sa Samar eh.
Kaya nga.
Mayroon nga sa Samar.
Pinagtakpan ka pa.
10!
Bakit ikaw, nung ginawa mo yan?
Oh, sobra talaga.
Oh, umamin ka ba sa akin? Hindi naman eh.
<laughs> Para sa mga bata.
Tapos nakalagay, isa, isa lang ba ang anak ni kuya sa'yo pero anim yun?
Andito nakalagay
Alam nyo,
Kasi isa lang
oh.
ang nilalagay ko talaga kahit saan sa pag-ibig ko, sa SS ko, si Ruby Jane lang ang
nilagay mo eh.
Anim.
binilalagay ko. Hindi ako
Tapos kukunin ng
Bakit?
naglalagay.
Paano yung iba?
anim ang nakalagay doon sa ano?
Sa pag-ibig ko, si Ruby Jane. Sa SS ko, si Ruby Jane.
Isa lang?
Ang kapal ng mukha mong kukunin pero isa lang nilalagay mo?
Yun lang yung nakakausap ko kasi ayaw niya ipakausap ang iba.
Okay.
Hindi yan totoo.
Alright, sige. Okay, sige, punta na ka sa kabilang booth. Sir, yung pangakong tuloy, ibibigay ko sa iyo at saka yung sa mga bata, ha? Pag nagkakaaway ang mga matatanda, ang casualty ay mga bata.
Tama.
Collateral damage palagi itong mga bata na hindi naman nila kasalanan yung nangyari sa mga magulang, nagsasalpukan, mag-asawa, yung mga anak nila ang napupurnada.